Yan mga idol, ano ba?
Oo, magandang gabi.
Happy New Year!
<laughs> Dadalawa po kami ngayon. At si Pete po ay nasa kanila sa San Gregorio. Si Buds naman po ay nawala. At chinat ko si Bayano. Eh, at tumano naman po ay yagyag pa rin eh.
Suling.
An. Okay na po yung paa ko. Medyo meron na lang kaunting kati-kati pero pwede na. Tara na. At gabi na rin naman, alas 7 na rin.
Oh, tara. Tara.
Sabi mo pauwi, paparito ka na eh.
Oo nga ah.
Inabot ng 2 oras bago makarating.
Ay, gawa ni Mrs.
Eh.
Timbang muna.
Nag-date kami.
Nakaw ay si tatay. Oh.
Happy New Year po sa inyo lahat.
Ala. Eh, nakaw.
Nag-uutay
Sulo yan.
ng kauntian.
<laughs> Tara na.
Tara, tatagal ako siya. Gawa ni Lolo. Dadamayan ko naman ng kauntian.
Kaya mga idol, nandito na po tayo. Tama-tama at walang buwan. Ano pala. <laughs> Ang problema, napakadaming tao kaya yung parada namin ng motor eh medyo napalapit. So, kaya mga idol, dadalawa lang po kami ngayon. Tapos, bahala na po mamaya. Sana po ay yung isda ay nasa malapit lang. Gawa nga po ng ano, tama-tama, walang buwan.
Ano yan? Ang Palok Lake. Uli. Ayan, mga tita na nagbabanding.
Ha? Oo. Ano, kata na?
Tara.
Ano? Ay mga idol, set up na lang po kami. At ang daming tao, nakakahiya.
Oo nga na.
<laughs> Mga idol, game na. <laughs> Lamig. Ano yan? Tilapia? Ah, dugong. Dugong. Whew. Ah, daming ano? Daming digman. Lamig.
Lilipat kami ni Super Idol. Palit kami ni Super Idol sa akin na camera. Ay, nakalpas. Mga idol, nakalpas. Ay, hirap. Hirap talaga pag alam ka ba ko?
Mga idol,
Lamig.
ang lamig. Eh, paano po? Eh, ano? Aahon na po muna kami.
Patingin mo na yung huli. Pana. Ano mga idol, nakadali si Super Idol oh.
Dalawang piraso.
Tapos yung akin ay, aray. Ang dalang ng isda mga idol. Kaya ano, ang lamig na pati. Kaya ako aahon na.
Eh, mga idol, eh, ano po? Siguro po pagpapatuloy na lang po namin yung episode na to bukas. Kasi po ano, meron din kami din at namamana, kaya pala masyado ng labo at saka ano, sadyang madali ang isda ngayon, ano? Kung kailan walang buwan.
Okay lang walang buwan.
Pero okay lang po yung mga idol. At least eh, <laughs> katal na katal na siya, ano, di ba ano?
<laughs> Nabawasan ng ano, nabawasan ng inip.
At oo, nabawasan ng inip. Ang problema ngayon naman, pagmumotor.
Ang lalamigin.
Napakalamig. Ano mga idol?
Woo!
Eh, bukas na po uli. Better luck next time. Kaya nga, okay lang po yun. Woohoo!
<laughs> Woohoo!
<laughs>
Mga idol, oh. Ang huli puro pantat. Ay, pero ayos na yun.
Ayos yan. Ay, ay.
Pameritos, no?
Dalawa ang akon.
Ah.
Oh, mga idol, oh. Dalawa. Piling pili. <laughs> See you tomorrow mga idol.
Ah, see you tomorrow. Mga idol, huli ni Anibal. Kanina.
Ito.
Dito, tilapia, dugong, at OTEP. Nakasama si Idol, oh. <laughs> Birthday bukas. Happy birthday, Idol. <laughs> Ano kaya? Yan mga idol, hindi makatiis, oh.
Hindi ako. Hindi na. Ang lamig.
Yan. Mga idol, dito na tayo sa bahay at nalinis na ni Chong yung huli natin. Ari mga idol yung pangpaksiw natin. Papaksiw na lang natin mga idol yung tsaka ito, yung 4 na piraso ay iihaw natin mga idol. Yung malaki. Ari na yung pangpaksiw natin. At ari na yung pang-ihaw natin.
Ano re, Buds? Taba.
Taba yan. Yung bali mga idol, yung taba, sinama ko para may langis.
Kanino huli ito?
<laughs>
<laughs>
At ayos na. Painit lang natin yung ano. Yun, ay. Sasalang ko na re. At itong mamaw. Yun.
Yan, mga idol, ito po ay sadyang ang sarap po nitong inihaw. Nagbabalak pa nga lang kami magtali sa sadyang pupunta rihin ko sana eh. Eh, nadinin na.
Sa hapon nga.
Ano? Sa pahapon?
Tapos magang maga. Sa magang maga.
Ang lamig!
Malamig nga lang sadya. Ay, pwede nang baliktarin mga idol. Yung isa. Ito. Yun. Ay. Ito pa isa. Yun. Pare, ay wala. Ayaw tampo din sa isang yun. Yos. Makulo na siya. Amoy suka. Parang asim.
Oo, lalaki! Mga idol, oh.
Oh. Bango.
Bango. Oh, silab siya ng mantika.
Wala po. Arang mainam. Oh, no?
Oo, ring
Magmamantika.
Magaling kang gumawa ng sausawan.
mantika. Ay.
Utoy ba yan, no?
Magmamantika mga idol.
Sasawa ko na may tibay konti.
Mga idol, kain na kayo.
Kain na. At ako ho'y, ano, tawag doon, sulbot. <laughs> Maiga ang pagkakasulbot ko.
Kaya na eh.
Oh, idol, tara. May ang pagkakasulbot.
Wait na nga.
Ay, pwede na wala.
Ano maganda?
Chong.
Hindi ba sila natuloy?
Eh. Yan na po, oh.
Dilim no.
Hmm?
Hmm?
Alam.
Hindi ah.
Kagabi ang linaw natin.
Baka against the light. Mababa ang ano, stand.
Hmm?
Ang tamis. Tamis ng ano?
Dami kanin?
Hmm?
Dami.
Dami nga.
Hmm?
Ang dami.
Siya.
Kulang sa araw, no?
Oh? Kain mo lang siya.
Ah, ano? Ang ganda ng daan nga sa palita.
Hmm? Chong, kunin na oh.
Ang ganda ng No! Ang ganda ng daan nga sa palita. Ano na, espalto?
Oo ah, yung papunta kay Lagon.
Mm. Espalto na.
Chong.
Oh, mga idol, kain tayo.
Sabi, tatagos na si Igme. <laughs>
Diba? Hmm?
Mm. Ang ganda ng pagkakasulbot ko eh.
Nagchat nga sa akin, ako may walang dalang cellphone.
Oo. Nabasa ko nga kanina eh. Sabi, nagchat ka pala kay Boti. Sabi, wala man daw si Boti at namamana.
Ano?
Ang tamis ng mantika nung ano, no?
Kaya nga.
Otep. Wala naman lalabas na garing malalaki sa ano, ano.
Gabi?
Oo.
Sa araw sa dyan naman.
Araw lang pala mga ano.
Ang lamis eh. Oh.
Gawa na sa araw eh na sila sa mababaw-babaw yan ah.
Wait, eh.
Nakapakalinaw kanina.
Linaw. Buti pa nga yung lina, ay yung tubig na linaw.
Yung malabo ang inyong relasyon.
Relasyon ng labo.
Malabo pa sa baka.
Malabo pa sa sabaw ng pusit.
Ano?
Sanay nang masaktan ay.
Humugot pa nga. Eh ano, sasaktan uli.
Hmm?
Sasaktan uli. Kanina.
Nasaktan na uli.
<laughs> Allah.
Allah.
Eh ano? Huwag kang iiyak kagaya ni Sid.
Eh.
Makaawa nga naman si Sid ah.
Bakit?
Wonder siya ng kanyang bebe.
Malintikan.
Malintikan.
Wala at natakbuhan.
Ginamit lang si Sid?
Tinikman daw siya.
Allah.
Ulo, baliktad na yata nangyari. Lalaki na ang tinitikman ngayon.
Sinira daw ang kanyang pagkalalaki.
Ito
Tamis.
Pati dugong masarap. Mga lutong ganiri laang. Simple.
Ay, wala.
Pang madali. Pang madali ano?
Pamadalian.
Ang pasin.
Na, nakain na.
Wala ko na just petty.
Wala ho.
Ba't pa yung kanin ako?
Umayaw na si Pete.
Umayaw na sa inyo? Bakit?
Magbubukod na daw ho siya.
Sinabihan ho ni Budang Bulog. Ayun. Nagtampon-tampot.
Ay, dagdagin naman na rin ang kanin.
Naglalakad ay patadyak-tadyak. <laughs>
Dahil mga kanin din eh.
Yun, palaman niya. So, ba't hindi gayat?
Ay. Pwede yung pigain dito ah, bati.
Tama na, tama na.
Brian.
Eh, kaya mo, Totoy?
Kanin.
Ay, ah, wala kamay ko.
Sabi ni Bods, kulang. Ano daw? Sobra daw yung kanin.
Ano na?
Ha?
Pipisiin natin din na, tapos lalagyan natin ng toyo. Nalola.
Oh, ano? Inihaw, Chang?
Pipisain niya eh.
Hindi. Lagi din eh.
Ba't yan kaya?
Ano lang.
Ay, inihaw ay pulutan niya tay.
Arin na lang yung isa. Amin na lang yung pulot ng isa. Yung pinakatilapyaan.
Kaik naman kaya ito. Pero magkakaya ito, maasim ito yun ah.
Sarap niya.
Ba yun, oh.
Tara na, linamas ko eh.
Ang kakain ng ano? OTEP.
Sino?
Tatay.
Ano naman ay, ang igi naman ng OTEP ay.
Naanong kami ah. Tali sa kay Arnold. Kada huli kong malaki ipinapabangi ko din kay Chong.
Ihaw ng ihaw.
Ihaw.
Ang igi naman ay, wala mantika.
Kada Chong, bangin ng isa.
Tayo kaya makadayo doon minsan, ano? Kaso, dadalawa makakalis.
Ayun ang sili ayon, nakuha nyo na.
Wala ata anak.
Ano?
Ating toyo. Talasa yan.
Yun yung sili, nakuha nyo na.
Opo. Meron pa po doon, Lola.
Ah, ah.
Diyos. Kakain.
Ano ko may video.
Wala ba video?
Wala.
Wala.
Hindi ko nais yung kanina.
Na.
Ay, wala pala kami dalang camera, no?
Cellphone.
Ay, alanganin kasi. Pag nagdala. Papatong-patong eh, daming naglalakad.
Oo, yari doon. Yung duyan ng dapaw ay nanakaw doon.
Hindi pwede
<laughs> Duyan na lang.
<laughs> Hindi pwede patong-patong doon.
Naku nga naman duyan nasa tabi ho ng kalsada.
Salik?
Oo. Yung hinihigan doon sa magana, ano, napunta na doon.
Oo.
Tatay! Pinaghahandaan.
Hindi humapit. Ang klaseng tutuning.
Tutuning. Nakababaga.
Abod, kanin. Ayoko na. Diet ako ngayong araw.
Nga pala, no? Yung, hindi natin nalagyan pala yan. Nakaw.
Sa isda na lang makakahalik.
Takam.
Sa nguso. <laughs>
Ito din ah.
Sarap ng dilaw.
Ulit, puro dilaw niyong hulihin, ha?
Kunin ko pala bukas kay Bur.
Hindi kung malalaki.
May nataw po.
Dadala ko kay Bornay bukas yung bat, yung ano, yung sampana ni Minat. Manghuli ako ng mga dalawang ganito kalalaki.
Hindi naman masarap yung pag ginayaho eh.
Alam.
Yung maliliit.
Pritos naman. Babita din natin, babaakin. Bababad sa suka na may bawang, tas paminta. Sabay piprito, walang luluto na.
Ang daming gaya no?
Kaya nga kailangan natin, isang, kahit tayo isang batoktok. Hindi naman prito eh. Kain pati tinik. Napakalutong.
Sarap talagang dilaw ah. Malasa.
Lasa nga.
Talo ng karne ng native na. So ibig ko yan kasi native. Sa Talisay, may dami nagbebenta nito ah, tabi ng kalsada.
Binebenta na rin?
Oo ah, Talisay.
Konti-konti.
Na ano doy, 30 ang kilo. 50. Pinamataas ng kilo ay 60 yata. Yung malalaki.
Napaka ano? Napakalinamnam.
Kaso matigas lang ang tinik niya, ano?
Wala, ang lasa ng ulam. Puro mantika na sa batok nito eh. Yung pasaw no?
Lasang mais na.
Mais na bagong puti, no? Tamis-tamis.
Hindi ko sana mahuli yung malaki. Kita ko yung malaki yun. Kulay dilaw.
Malayo na.
Malayo na. Bumalik. Malapit, lumapit sa pana ko.
Nasabo nga pagka ano. Ay.
Eh, wala pang abaniko gamit ko. Nung iyo, walang abaniko.
May pang OTEP, no?
Log na din yung abaniko yun.
Puti nga yung OTEP na balik.
Nabalik.
Paano ko pa yung abaniko?
Hindi na. Nalalim pinanaan ko ng dugong ay. Hindi sana yung tagal ko doon.
Buti pang OTEP, no, boss?
Ayo.
Nabalik.
Dala yun. Yung puro laman ay ako na rin buntot.
Ibang lasa.
Ayoko na.
Agam napakaligat.